Uy, ang bango! Samahan niyo kami, mga best friends.
Maghanda tayo ng masustansyang pagkain.
Humahalimuyak sa bango ng sarap nitong beef and chicken PetMarra Dry Dog Foods. Sinamahan pa ng bite, lasang-lasang baka, dagdag protina, busog sa sustansya. Malinamnam na biscuits, milky lamb ang flavor. At ang nakapaglalaway, probiotic chews, hay hay hay! Kay sarap talaga pag may kasamang chunks and gravy. Pwede na po kumain?
Nakakagutom na nga po.
Hala, pagkakasarap!
Kain na tayo.
Tara kain, best friends! Simot na simot sa sarap.
Ayos, Kloong. Ayos, ang sarap. Ayos, Bloong.
Busog na naman kay PetMarra.